Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Para magkaroon ng anino, dapat ay may ilaw. At ang anino'y minsay magsisilbing panangga sa nakakasilaw na liwanag. Pero ang anino ay nasa bahagi ng kadiliman. Ano ang naghihintay na anino sa batang si Roy at ang kanyang ina na si Claire? Samahan niyo ako, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Ang mag-inang Claire at Roy ay naninirahan sa isang tahimik na barangay sa isang hindi kilalang probinsya. Matagal nang pumanaw ang ama ni Roy dahil sa isang aksidente. Sinubukan kasing habulin ng tatay ni Roy ang alagang aso nila noon na biglang tumawid sa isang kalsada at nasaktuhan na may parating na truck. Doon nabundol ang tatay ni Roy at ang kanilang alagang aso na naging dahilan ng kanilang mabilis na kamatayan. Mabait ang kanyang ama kaya naman masakit kay Roy ang pagkamatay nito. Pero hindi binago ng pangyayaring iyon ang ugali ni Roy. Nanatili siyang masiyahin at masigla para na rin sa kanyang inang si Claire. Kabaliktaran naman ang nangyari kay Claire. Mula nung pumanaw ang tatay ni Roy, nawala na si Claire ng gana sa buhay. Halos hindi na nga nito maalagaan ng maayos ang anak na si Roy dala ng kalungkutan. Pero kahit nahihirapan, sinubukang magpakatatag ni Claire alang-alang sa nag-iisang katuwang sa buhay. Pero sadyang may mga araw na nilalamon si Claire ng kalungkutan sa tuwing naaalala ang pumanaw na asawa. May mga gabi na naririnig ni Roy ang pag-iyak ng ina sa kwarto tuwing nag-iisa ito. Kahit naapektuhan si Roy ay hindi siya nawawala ng pag-asa na babalik din ang dating sigla ng ina. Lagi niya iyong dalangin. Minsan, sinubukang kausapin ni Roy ang yumaong ama sa pamamagitan ng panalangin. Sana raw ay matulungan siya nito para mapabalik ang dating sigla ng ina. Pagkatapos ng dasal na iyon ay agad nang hinila si Roy ng antok. Nakatulog na ito ng payapa. Kinabukasan, maagang nagising si Roy dahil sa mga tahol ng aso. Binuksan niya ang bintana para silipin ang pinagmumulan ng mga tahol. Nakita niya ang kanilang kapitbahay na inaasikaso ang kanilang mga tuta.
Biglang naalala ni Roy na nanganak na nga pala ang aso ng kanyang kapitbahay, may halos 3 buwan na ang nakakaraan. Nagmadaling lumabas si Roy ng kanyang kwarto at pinuntahan ang kapitbahay. Tuwang-tuwa si Roy habang pinagmamasdan ang mga puting tuta ng kapitbahay. Hanggang ang isa sa mga puting tuta ay lumapit sa kanya habang kumakawag-kawag pa ang buntot. Binuhat iyon ni Roy nang makalapit sa kanya at nakita iyon ng kanyang kapitbahay. Gusto mo bang ampunin ang tuta na iyan, Roy? Pwede kong ibigay sa'yo. Basta aalagaan mo, sabi ng kanyang kapitbahay. Ngumiti si Roy at tumango ng paulit-ulit. Nagpapasalamat ito sa kapitbahay at saka nagmadali ng umuwi ng bahay. Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, biglang naalala ni Roy ang kanyang nanay na si Claire. Paano kung hindi pumayag ang kanyang ina na ampunin ang puting tuta? Nagtalo man ang kanyang isip ay mas nanalo pa rin ang kagustuhan niyang alagaan ang puting tuta na pinangalanan niyang Lanlan. Agad ngang dumiretso si Roy sa kanyang kwarto. Balak niyang itago ng ilang oras si Lanlan sa kanyang ina hanggang hindi pa siya nakakaisip ng sasabihin na sa kanyang ina. Nakipaglaro si Roy kay Lanlan kaya hindi nito napansin ang pagpasok ng kanyang nanay sa kwarto. Ano yan? Tanong ni Claire kay Roy. Nagulat man si Roy ay nagawa pa rin niyang sumagot sa ina para lang makumbinsi itong ampunin na ang puting tuta na si Lanlan. Nay, binigyan po ako ng tuta ng kapitbahay. Ayos lang po ba kung aampunin natin siya? Nanginginig na tanong ni Roy. Bago pa man makasagot si Claire ay masiglang tumakbo papunta sa kanya si Lanlan at saka tumahol. Ngumiti si Claire at parang naluluha. Naaalala kasi niya ang pumanaw nilang aso. Puti rin ang kulay nun. Aso na nilang mag-asawa iyon bago pa man maisilang sa mundo si Roy. Binuhat ni Claire ang tuta at niyakap. Senyales na payag na nga siya na ampunin iyon. Maligo ka na, Roy, para makapag-almusal na tayo. Saktong niluto ko para sa ating tatlo ni Lanlan. Nakangiting sabi ni Claire at saka tumalikod na para lumabas ng kwarto ni Roy.
Napakasaya ni Roy pero agad nawala iyon nang sundan niya ng tingin ng kanyang ina. Tila naiwan ang anino nito malapit sa pintuan ng kwarto ni Roy. Nilamukos ni Roy ang kanyang mga mata dahil baka namamalikmata lang siya pero andun pa rin na nakatayo ang anino. Naglakas ng loob si Roy na magsalita. "Nay, andyan ka pa ba?" Pero walang narinig na sagot si Roy. Wala na ron ang kanyang ina pero andun pa rin ang anino at nakatayo lang sa gilid ng pintuan. Nakaramdam ng takot si Roy at naramdaman iyon ni Lanlan. At para ipagtanggol ang bagong amo, sinubukang itaboy ni Lanlan ang anino sa pamamagitan ng pagtahol. At umepekto nga iyon dahil biglang tumakbo paalis ang mahiwagang anino.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi agad nakagalaw si Roy sa nakitang pagtakbo ng anino. Ano nga ba naman ang gagawin ng isang tao kapag nakakita ng aninong may sariling buhay? Noon pa may nakakakita na si Roy ng mga multo at ibang kababalaghan. Sa tuwing sinasabi niya iyon sa kanyang mga magulang, hindi siya pinaniniwalaan, lalo na ng kanyang ina. Kaya sa tuwing nangyayari iyon, hindi na siya muling nagkukwento. At iyon din ang naging desisyon niya nang makita ang aninong iyon. Hindi niya sinabi ang tungkol doon sa kanyang nanay. Sa loob ng ilang linggo, lagi pa rin niyang nakikita ang anino kung saan-saan. Doon niya napagtantong hindi nga iyon anino ng kanyang nanay. Pero hindi niya pa rin alam kung kaninong anino iyon. Minsan nasa kusina iyon, minsan naman nasa labas ng kanilang bahay. Pero madalas, nasa kwarto iyon ni Roy. Hindi naman siya sinasaktan ng anino. Hindi iyon nanggugulo. Kaya hinayaan na lamang ni Roy na manatili ang anino sa kanilang bahay. Nag-focus na lamang siya sa pag-aalaga kay Lanlan. Si Lanlan na nagbigay ng saya at swerte sa kanilang bahay. Mula kasi nung inampon nila si Lanlan, lagi nang masigla si Claire.
At dahil nga bumalik na ang sigla ng ina, kaya nagkaroon muli siya ng lakas para asikasuhin ng mabuti ang iniwang maliit na negosyo sa kanila ng kanyang yumaong asawa. Lumago iyon at nakatulong para makapagsustento sa mga pangangailangan nilang mag-ina, lalo na sa pag-aaral ni Roy. Masaya na silang mag-ina at natanggap na nila ng tuluyan ang pagkamatay ng kanilang padre de pamilya. Isang araw, bumalik na sa normal ang lahat. At isang araw, hindi na rin nakikita ni Roy ang anino. Mabilis na lumipas ang panahon, naging binata na nga si Roy. Tuluyan na rin niyang nakalimutan ang tungkol sa anino. Hindi na rin kasi iyon muling nagpakita sa kanila. Iniisip ni Roy na baka itinaboy na iyon ni Lanlan. Isang gabi, hindi mahanap ni Roy si Lanlan. Sinubukang ikutin ni Roy ang kabahayan pero hindi pa rin niya nakita ang alagang aso. Hindi naman niya masabi sa kanyang ina na si Claire na nawawala si Lanlan dahil ayaw niyang mag-alala ito. Pasimple na lang siyang lumabas ng bahay para hanapin si Lanlan. Pero naikot na ni Roy ang kanilang lugar. Hindi pa rin niya nakikita ang alagang aso na si Lanlan. Kabado na si Roy lalo't madilim na sa kanilang lugar dahil sa kawalan ng mga ilaw sa paligid. Baka lalong mahirapan si Lanlan na makauwi. Pinasya ni Roy na lawakan pa ang paglalakad patungo sa ibang lugar. Hanggang sa mapadako siya sa kalsada kung saan namatay ang kanyang ama. Nanginig si Roy. Matagal na niyang iniiwasan ang kalsadang iyon mula nung namatay ang kanyang ama. Ayaw na niyang balikan ang sakit at pait na dulot ng kalsadang iyon. Pero kailangan niyang lakaran iyon kung gusto niyang mahanap si Lanlan. Maglalakad na sana si Roy nang biglang makita niya muli ang anino. Ang anino na matagal nang nagtago sa kanila. Matagal nang hindi nagpakita. At sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, muling sumulpot ang aninong ito. Nasa gilid iyon ng kalsada malapit sa poste ng ilaw.
Hanggang sa biglang may itinuro ang anino kay Roy. Isang abandonadong bahay sa gawing kanan ng kalsada. Medyo may kadiliman doon pero sa tulong ng bilog at maliwanag na buwan, nabigyan ng liwanag ang bahay. Nang makita na ng anino na nakatingin na roon si Roy, saka ito biglang umalis sa tabi ng poste ng ilaw at saka patakbong tinungo ang abandonadong bahay.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sinundan ni Roy ang anino patungo sa abandonadong bahay. Nilabanan niya ang takot sa pag-asang doon nga niya matatagpuan si Lanlan. Naisip niyang baka tinutulungan siya ng anino para mahanap ang kanyang minamahal na aso. Sa pagpasok ni Roy sa bahay na iyon, nakaramdam siya ng kakaibang kilabot. Dala rin siguro ng kalagayan at itsura ng bahay. Basag na ang mga salamin, sira pa ang kisame. Tinubuan na ng mga damo ang ibang ligaw at ibang ligaw na halaman ang mga nagbitak-bitak na simento. Kitang-kita pa rin ni Roy ang kabuuan ng bahay. Salamat sa liwanag ng buwan na pumapasok sa mga basag na salamin. Naglakad-lakad pa si Roy para suriin ang bahay. Saglit ay nakalimutan niya ang tungkol sa paghahanap kay Lanlan at sa anino. Naaliw siya sa pagmamasid sa bahay, lalo na ang mga luma at sirang kagamitan na naroon. Sa pagkakaalam niya, ang bahay na iyon ay pag-aari ng isang mamamatay tao na tumakas palabas ng bansa. Walang umangkin sa bahay na iyon sa takot na baka madamay sila sa kasong kinakaharap ng kriminal na iyon. Nasa ganong pag-iisip si Roy nang bigla siyang makarinig ng tahol ng aso. Napangiti ang binata. Alam niya ang tahol na iyon. Galing iyon kay Lanlan. Nagmadali siyang hanapin kung saan nagmula ang tahol at nanggaling nga iyon sa isang kwarto sa dulong kaliwa ng bahay. Agad na pinuntahan iyon ni Roy. Tama nga siya. Doon nagmumula ang tahol.
Nagmadaling binuksan ni Roy ang pinto ng kwarto. Mabilis naman niya iyong nagawa dahil may karupukan na iyon. Pagkabukas niya ng pinto, biglang huminto ang mga pagtahol. Kaya naman nalipat ang atensyon ni Roy sa kwarto. Nakita niya na napakalawak ng kwarto. At tanging isang malaking oblong na salamin ang nakita niyang gamit doon. Nakatulong ang salamin para humakot ng liwanag sa buwan. Malapit kasi iyon sa isang bintana kung saan kitang-kita ang kabilugan ng buwan. Sa ikalawang pagkakataon, nakalimutan ni Roy ang tungkol sa paghahanap kay Lanlan. Para kasing hinila ng salamin ang kanyang atensyon. Nilapitan niya iyon at pinagmasdan ang kanyang refleksyon. Naaliw siyang pinagmasdan ang sarili, lalo't tinatamaan din siya ng liwanag ng buwan. Hanggang sa bigla niyang nakita ang misteryosong anino. Andun iyon sa gawing kaliwa ng kwarto at nakikita iyon ni Roy gamit ang salamin. Agad niyang nilingon ang pwesto ng anino. Sa gulat niya, narinig niyang nagsalita iyon. Kumusta ka na, anak? Ako to. Ako ang tatay mo. Ani ng anino. Napuno ng emosyon si Roy sa narinig. Tay, kayo po ba talaga yan? Tanong ni Roy. Oo naman, anak. Ang tagal ko kayong binabantayan ng nanay mo. Gusto ko nang makasama kayo ulit. Pwede ba? At bago pa makasagot si Roy ay biglang nagpakita si Lanlan at panay ang tahol nito sa anino. Nagtago pala ang aso sa pinakamadilim na parte ng kwarto, kaya hindi siya agad nakita ni Roy nang pumasok ito roon. Pinatigil siya ni Roy sa kakatahol para marinig pa niya ang kanyang tatay. At nang medyo kumalma na sa pagtahol si Lanlan, muling nagsalita ang anino.
Isama mo na ako pabalik sa bahay natin, Roy, para makasama ko na kayo ng nanay mo. Ayoko na rito. Malungkot dito. Kunin mo na ako. Emosyonal na sabi ng anino. Tumango si Roy sa sinabi ng anino. Matutuwa si nanay kapag nalaman niyang makakasama ka na ulit namin, Tay. Halika na, uuwi na tayo. Mabubuo na ulit tayo. Naglakad na si Roy palabas ng bahay at inakay na rin niya palabas si Lanlan na nooy nagpupumiglas sa hindi maintindihang dahilan. Sumunod ang anino sa kanya hanggang sa paglabas ng bahay ay hindi pa rin matigil ang pagtahol ni Lanlan sa anino. Hindi iyon tahol ng isang masayang aso, kundi tahol ng natatakot. Hindi naman masyadong pinagtuunan ng pansin ni Roy ang dahilan ng pagtahol ni Lanlan dahil wala nang mas importante pa sa kanya kundi ang maiuwi na ang kanyang tatay sa kanilang bahay at makasama na itong muli. Iyon ang isang pagkakamali niya. Dahil ang pagtahol ni Lanlan ay isang babala na hindi ama ni Roy ang anino, kundi anino ng isa sa mga pinatay ng may-ari ng abandonadong bahay.
Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.